Dito sa probinsya, naging uso rin ang pag-alaga ng mga baboy. Marami tayong nakikitang mag-alaga ng baboy na nasa silong nila, nakatali sa ilalim ng puno. Habang yung pagkain ng mga baboy na binibigay nila, yung available na rin na nasa silong or yung mga nakakuha nila galing mismo dito sa bukid. Marami dito, may mga palayan sila kapag nag-ani sila, tapos pinapigiling yung palay, yung bigas nun pangkonsumo, tapos yung pinakadarak nun, yun yung ginagamit naman nila panghalo doon sa mga kinakain ng baboy. Andyan yung mga katawan ng saging, kamote, kasaba, yung mga kangkong. Usual nga dito sa amin kapag may mga malapit sa sapa, gumagawa sila ng balsa, tapos doon nila tinatanim yung mga kangkong, tapos yun na yung pinagkukuhanan nila. Maganda sa kangkong, pupwede ka lagi manguha kung meron kang alagang isa o dalawang inahin. Kasyang-kasya na yung mga kangkong mo kahit nga doon ka pabalik-balik dahil mabilis din magtalbos itong mga kangkong. At yun naman pupwede ring haluan ng iba pang mga reject-reject na nasa paligid, yung mga reject na gulay, yung mga reject na niyog, or haluan din natin ng darak. So gustong-gusto na yun ng mga baboy. Tapos yung mga alagang baboy natin, natali natin, so po pwede nating palipat-lipat. Yan kasi ay nagbubungkal din sa lupa. Mula naman doon sa lupa ay may nakukuha rin kasi sila dyan ng mga roots or yung mga insects na nasa ilalim ng lupa, ay dagdag na rin yan sa nutrients na kailangan ng mga baboy natin. Ito ang pag-alaga namin ng free range ng mga baboy, ito ay nakabase din doon sa naging experience namin dati. Yung mga baboy ay nakatali sa ilalim ng silong, so palipat-lipat. So dito kasi dahil free range sila, so sila na mismo ang kusang pumupunta o lumilipat-lipat kahit saan nila gusto. At napapansin din natin yung mga baboy natin kapag nakatali or nakakulong, minsan gustong-gusto nilang kumawala. So dito, yun na yung ginawa natin, pinakakawalan natin sila at meron din sila ditong liguan, kaya talagang nai-enjoy din naman nila yung parte nitong ating free range area. Pero napakahalaga din na kapag naka-free range yung baboy natin, ay meron tayong particular area lang na kung saan sila. No, tulad dito, nakalambat ito. Medyo malawak din itong nilambat natin. No, ekta-ektarya itong nilambat natin para yung mga baboy natin ay hindi naman makakapaminsala. Kasi dahil nga yung mga baboy natin ay nagabungkal, so posibleng paminsala rin nila yung mga tanim ng kapitbahay or kapag may mga kamote dyan, ay talagang kakainin nila yan kasi nga sanay silang kumain ng mga natural na pagkain. Dahil yun yung mga pinakamarami nating hinahalo sa pagkain nila. So dito sa ngayon, sa napakalawak na area, ay nilagyan natin ito ng limang inahing baboy pa lang. No, actually noon ay umabot tayo dito sa onse, pero hiniwalay muna namin yung iba kasi hindi sila magkaedad. No, merong iba noon na mas matanda na at itong mga medyo batang baboy ay nabubuli. So ngayon naman, umpisa ito. So ito muna yung nilalagay natin, pero plan natin ay dadagdagan pa rin natin ito. Tingnan natin kung anong paraan yung gagawin natin para hindi naman sila magbubulihan o hindi naman nila aawayin yung ibang idadagdag natin dito. Sa pag-uumpisa, ito yung aming naging paraan na medyo kaunti muna dahil ngayon sa ngayon, inaaral pa lang din naming maigi kung paano pa namin mapa-improve yung aming pamamaraan sa pag-alaga ng baboy sa ganitong kaparaanan na naka-free range sila. At dito na nga, naobserbahan natin na talagang matibay din yung mga alaga nating baboy sa ganitong paraan. At ayos din naman yung katawan nila as long as nabibigyan natin sila ng sapat na pagkain. Actually, itong mga baboy namin dito, hindi pa nga rin natin ito napurga kasi noon ay naglagay tayo dito ng isang barako. So hindi namin malaman kung talagang mga buntis na ito or merong hindi buntis. So inaantay muna natin na manganak. Kapag nanganak na sila, Doon naman kami nagpupurga na doon sa inahin para hindi naman maepektuhan yung mga anak na nasa tiyan nila. Dito sa mga free range naming baboy, noon itong area ng ranging area natin ay punong-puno ito ng tanim dahil ito'y taniman dati ng kamote, taniman ng kasaba, may tanim din kami dito mga mani. So yan ay taniman. So ang ginawa natin nung uh, pagkatapos mag-harvest, ito ay nilambat din at nilagyan natin ng mga baboy. Maging mga kambing ay nandito din. No, at uh, dito naman obserbahan natin na ang uh, mga baboy natin ay talagang busog na busog sila palagi dahil ngayon may mga tira-tira dati. No, pero nung naubos na yon, so doon naman ay bibigyan na rin natin palagi ng pagkain sa umaga, sa hapon. At uh, isa rin sa nakikita natin dito na magandang advantage ay kapag meron tayong maraming kulungan ng baboy na ganitong naka-free range sila, so pwede natin sila ilipat ng ibang paddocks or ibang uh, space naman na nilambat natin. Tapos itong part na to, pwede nating tamnan. Dahil sigurado ang lupa dito ay mataba na rin at maganda na rin sa mga pananim dahil nga doon sa mga dumi din nila. At isa rin sa na-observe natin sa ganitong paraan ay hindi natin naaamoy yung amoy na katulad ng nasa piggery tayo. Walang amoy na ganon dito sa lugar na ito dahil nga uh, talagang direct sa sunlight yung mga dumi nila na yan, talagang natatamaan ng sunlight at ito na may nakalagpak lang sa lupa, hindi naiipon. No, tapos yun naman ay nagsisilbing fertilizer na rin doon sa mga damo. Kung natry natin mapadpad doon sa area na may mga nakalambat as nilagyan ng mga kambingan or bakahan, no, ganun lamang din, or mga tupa, no, ma- napapansin natin yun yung madalas na ganito naka free range, no, ganun lamang din, no, hindi katulad ng nasa piggery tayo, yung naamoy natin ay talagang naiipon kasi yung mga dumi ng mga alaga natin. So dito, uh, kapareho lamang din halos noong pag-aalaga ng mga uh, kambing, yung kumbaga yung sa mga dumi nila. Pero pagdating sa pagkain, hindi rin ito katulad ng kambing na kahit hayaan mo lang dyan ay okay lang. So sa mga baboy, talagang nagbibigay rin tayo ng pagkain, no? Uh, madalas ay darak, uh, kasaba na niluluto, or minsan naman saging, kangkong, yung mga nababanggit natin, kamote, at uh, minsan naman hinahaluan din natin ng feeds yan. No, depende kapag uh, uh, kung anong mga available doon sa ating mga pagkain sa kanila, yun yung binibigay. May pagkakataon din na purong mga natural na pagkain binibigay natin at meron ding pagkakataon na hinahaluan natin ng feeds. Depende rin kasi ino-observe din natin kung tingin natin ay kailangan ng mga baboy natin or kulang pa yung uh, katawan nila doon sa gusto natin, sa target natin, ay pupwede rin natin haluan ng feeds yung mga pagkain nila. Based doon sa sarili din naming experience sa mga alaga naming baboy dati nung kami ay nagkatay, kasi meron din kami dating inahing baboy na inalagaan dito na hindi nanganak at sa sobrang taba. No, ang ginawa namin yun ay ginawa naming pang fattening, uh, ginawa naming pang meat, at yun naman na obserbahan namin ay talagang napakasarap naman ng meat niya uh, sa ganitong galing sa free range na baboy. No, yung sabi nila baka daw maamoy, walang amoy. No, talagang mas masarap siya kung i-compare mo doon sa ibang meat na nabibili namin. Yun yung na-observe natin. Kaya't kung sa ngayon ang mga alaga namin dito naka free range ay purong mga inahing baboy, uh, barakong baboy, siguro sa mga susunod na panahon naman, pupwede rin namin subukan yung mga pang-fattening naman na naka free range or yung mga pang-lechonin. Kasi sa ngayon ito mga baboy namin, since mga crossbreed ito at may mga blood na rin ito ng mga native. So ang mga anak nito ay hindi ganun kalalaki katulad ng mga hybrid.
No, at ang target namin dito, uh, biik or yung mga panglitsunin ng mga baboy. Yun yung pinaka-product namin pagdating sa uh, pagpaparami nitong mga inahing baboy namin. At sa ngayon ay konti pa lang itong inahing baboy natin, pero hindi tayo nakastick dito na ganito. No, kasi ang target natin talaga mas maraming inahing baboy para mas marami tayong maiproduce naman, no, doon sa mga nangailangan. Kasi dito sa amin, ang daming naghanap ng uh, biik, ang daming naghanap ng panglitsunin. So kailangan paramihin din natin yung ating pinaka Uh, main na pinagkukuhanan para naman ay meron tayong maiproduce na sasapat dun sa mga ilangan. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pag-grow natin itong ating mga ginagawa dito sa bukid at uh, balang panahon ay mag-update na naman tayo patungkol dito sa mga sinimulan natin at sana ay mapapa-improve pa natin ito lalo, lalong-lalo na kasama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yun yung gamit nating feed supplement para sa mga alagang hayop natin dito sa bukid. So ayun po, muli po, maraming maraming salamat po.